Tumambad sa mga motorista ang isang butas sa bahagi ng Sales Road sa Pasay City. Ang M M D A naglatag na ng alternatibong pwedeng daanan dahil sa mabigat na traffic na posibleng maranasan ngayong rush hour. Si Bel Custodio sa detalye.
Aabot sa tatlong metrong lalim na butas ang tumambad sa mga motorista sa parte ng Sales Road sa Pasay. Lumubog ang bahagi ng kalsada dahil sa paglambot ng lupa.
Ang cause po ng sinkhole ay yung nagkaroon po ng uh, leak ang uh, utility ng NAWASA, M W S S. Kaya nas, nagkaroon, na-liquefy yung lupa sa, sa ilalim, kaya nasira yung ano, nasira ang ating uh, kalsada. Sa ngayon po, uh, tapos na po ang leak repair, nagawa na ng M W S S ang kanilang tubo. Uh, ngayon po, uh, pag-usapan po kung uh, ano ang uh, gagawin natin sa pag-repair ng kalsada mismo.
Balik na ang rasyon ng tubig sa mga barangay na apektado ng leak ng tubig. Pero sarado pa rin ang lumubog na bahagi ng kalsada.
Ang atin pong portion ng Sales Road papunta po noong Villamor na overpass ay pansamantala pong isinara dahil nakakita po tayo nung umaga, una maliit nga lang po na butas, tapos lumaki po ng lumaki. Kaya decide po natin na isara yung buong pong um, dalawang lanes na yon. In-inquire po namin kung pwedeng lagyan muna ng steel plate para po ay madaanan. Uh, alam po natin, Monday rush hour sa umaga at sa hapon.
Asahan na raw ang traffic sa bahagi ng kalsada lalo ngayong Lunes. Naglatag na ng alternatibong madadaanan ang Metro Manila Development Authority.
Meron naman pong pwedeng daan. Una-una may parang service road siya. Yun nga lang, single lane po yan. At ganoon din po kung pwede po ay gamitin yung skyway po natin or sa EDSA na lang po muna dumaan. Di-deploy naman po tayo ng karagdagang mga enforcers dyan. Manage po yung traffic para ma-minimize po yung pagsikip ng daloy ng mga sasakyan.
Wala pang maibigay na petsa ang M M D A kung kailan maaayos at madadaanan ng mga motorista ang kalsada. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.